Makalipas ang nakakagulat na tanong galing kay Tulili tungkol sa kung anak ba si Rudo ni Alto Surebreak noong nakaraang chapter, ngayong chapter nga ay malalaman na natin kung ano ba talaga ang alam ni Tulili sa tunay na ama ni Rudo. At marami pa tayong kaabang-abang na matutuklasan. Kaya tara, umpisahan na natin ang chapter one thirty-six ng Gachiakuta. Sa simula ng storya, muling binalikan ni Rudo ang masasakit na alaala noong nasa mundo pa siya ng Spear. Paulit-ulit niyang naririnig sa isip niya ang masasamang bansag sa kanya bilang anak ng isang mamamatay tao na ang kanyang ama raw ang dahilan kung bakit itinuturing na marumi ang mga taong tulad nila. Naniniwala raw ang ilan na kung kriminal ang ama, sa bandang huli ay magiging kriminal din ang anak. Naalala rin ni Rudo ang panahon na pinilit niyang malaman ang pangalan ng kanyang ama mula kay Regto at kung paanong sa huli ay nasabi rin nito na ang pangalan ng ama niya ay Alto Surebreak, nakapareho ng nabanggit ngayon ng babaeng si Tulili. Saglit siyang napahinto. Alam niyang hindi ito basta-basta coincidence lamang. Kaya't pinigilan man niya ang sariling magalit, unti-unting bumigat ang kanyang pakiramdam sa paligid. Ramdam ang tensyon habang tinatanong niya kung paano nalaman ng babae ang pangalan na iyon. Habang tumataas ang emosyon ni Rudo, unti-unti ring lumabas ang kanyang aura at patuloy niyang tinatanong si Tulili kung anong alam nito sa kanyang ama at kung buhay pa ba ito. Pero imbis na matakot, nanatiling kalmado ang babae. Pinahayag nito na wala raw siyang mataas na posisyon sa anumang organisasyon. Sa halip, isa lamang siyang entertainer at tinatawag na Queen of Entertainment. Ngunit para sa sarili niya, isa lamang siyang payaso na ang tanging layunin ay magpasaya ng tao. Nang linawin ni Rudo na hindi iyon ang ibig niyang sabihin, mabilis siyang sinabihan ng babae na hindi rin niya alam kung nandito ba ang ama ni Rudo dahil ni minsan ay hindi pa niya ito nakikilala. Napatahimik si Rudo. Sa kabila ng lahat, ang babaeng kaharap niya ay tila may sariling mundo at labis ang kanyang pagkamangha kung paanong ganito kasimple ang pananaw nito sa mga bagay na seryoso para sa kanya. Sinabi ng babae na mas mainam daw na ang mga anak mismo ang direktang makipag-usap sa kanilang mga magulang kung gusto nilang malaman kung buhay pa ang mga ito. So mukhang minamind games lang ni Tulili itong si Rudo. Parte pa kaya ito ng show o parte na ito ng isang patibong? Samantala, sa labas ng tent, nagkakagulo na ang mga tao. Nagtatanong kung ano na ang nangyayari sa loob. Maging si Maimo at Engine ay naguguluhan, lalo na't matagal na silang naghihintay. Sa loob, Nagpatuloy naman ang pag-uusap ni Rudo at ng Queen of Entertainment na si Tulili. Nasabi na ni Rudo ang tungkol sa White Crow at dito niya na-realize na tila nakita na ito ng babae noon. Ikwinento ng babae na noong bata pa siya, minsan siyang napadpad sa isang mapanganib na lugar sa No Man's Land. Habang takot na takot siya noon, isang White Crow ang lumapit sa kanya at sinayawan siya upang patahanin ang kanyang iyak. Dahil sa karanasang iyon, naging inspirasyon niya ang White Crow sa buong buhay niya. At mula noon, nangako siya sa sarili niya na pasasayahin niya ang ibang tao gaya ng ginawa nito sa kanya. Kaya ngayong festival, pakiramdam niya ay siya na ang pinakamalapit na bagay sa tinatawag na White Crow. Laking gulat niya nang malaman niyang siya rin pala ang hinahanap ni Rudo. At dito na niya ibinahagi na may isang kaibigan siyang humiling na makipag-ugnayan siya sa anak ni Alto Surebreak. Lalong nabuhayan ng interes si Rudo. Ngunit inamin ng babae na medyo mahirap hanapin si Rudo dahil nagkamali siya ng mga nilapitan. Ang mga cleaner na nilapitan niya ay literal na tagalinis ng mga pasilyo at kwarto, hindi kagaya ng mga cleaner na kilala ni Rudo. Dahil dito, napilitan siyang lumapit sa isang kilalang information broker. Doon niya nalaman na naimbitahan si Rudo sa Dalfest, kaya sinigurado niyang makarating siya roon. Nang marinig ni Rudo ito, agad siyang kinabahan. Alam niyang hindi ito nagkataon lang. Parang may mas malaking nagplano ng lahat. Sinabi ng babae na naubos ang kanyang pera sa pakikipag-deal sa broker na lalong nagpainit ng ulo ni Rudo. Lalo na't naalala niya si Kuro na marahil ay bahagi rin ng setup na ito. Bagamat walang nalalaman ng babae sa buong plano, sinabi niyang ang mga staff ng festival ang nag-set up ng raffle at siya raw ay naging bahagi lang ng lahat ng gimmick na ito. Dito na niya inabot ang isang espesyal na choker na ayon sa kanya ay may kakaibang gamit. Sinabihan niya si Rudo na isuot ito kapag nakaalis na siya sa stage. May spell daw itong nagpapabago ng itsura nito sa paningin ng ibang tao. Pero walang ibang detalye ang ibinahagi niya maliban sa pagiging isang tagadala lang ng gamit na ito. Tinanggap ito ni Rudo at tinanong kung may alam siya tungkol sa gumawa ng choker. Ngunit wala raw siyang alam. Ang tanging alam lang daw niya ay ang choker mismo ang nagnais na makausap si Rudo. Pagkatapos nito, lumabas na ang babae sa tent. Sa labas, nagsorry siya sa mga tao sa paghihintay.
at sa hindi pag-announce na natanggap na ng raffle winner ang kanyang premyo. Ipinahayag din niya na tapos na ang kanyang papel sa event at umalis na siya. Bitbit ang pagbati at sigawan ng mga manonood. Bago tuluyang umalis, binulungan pa niya si Rudo na batiin ng isang tao para sa kanya. Medyo nagtaka dito si Rudo dahil wala namang sinabing pangalan si Tulili. At tuluyan na nga itong umalis habang sumisigaw ng Talemi o sa madaling salita ay see you later. Naiwang nagkakagulo ang mga tao. Inanunsyo na ni Maimo na sira na ang programa. Pero okay lang daw yon. Nang bubuksan na sana ang regalo, laking gulat nilang lahat nang makita kung ano ang hawak ni Rudo. Ito nga ay isang bra. At dahil tanging si Tulili at Rudo lang ang nasa loob ng tent kanina, agad nilang inisip na pagmamay-ari ito ng Queen of Entertainment. Dahil sa kahihiyan, agad na tumakbo palabas si Rudo. Hindi niya maintindihan kung bakit ganoon ang itsura ng choker sa mata ng ibang tao. Pagdating niya sa grupo, agad siyang pinagalitan ni Engine. Habang nagpapaliwanag siya na hindi niya natanong kung sino ang gumawa ng choker. Naalala niyang sinabi ni Tulili na isuot ito pagkatapos ng performance. Kaya agad niya itong sinuot. Sa kanyang pagsuot ng choker, ibang reaksyon ang nakita niya sa mga kasama niya. Si Zanka ay sobrang nagulat, si Rio ay tuwang-tuwa, si Engine ay nagselos pero humanga rin. At si Amo ay biglang napakomment na sana ay ganoon din siya ka-gifted. Litong-lito si Rudo sa reaksyon nila hanggang sa matawa si Rio at sinabi kung ano talaga ang itsura ng choker. Lalo siyang nahiya, bigla namang nag-buzz ang choker niya. Inutusan siya ni Engine na ikwento ang bawat detalye ng nangyari sa likod ng tent na yon. Pero imbes na makipagsabayan, agad siyang tumakbo palayo, nababaliw sa kahihiyan. Habang mag-isa, umupo siya at inisip kung kanino nga ba konektado ang choker na ito. Wala na ang White Crow at ang choker na ito lang ang natitirang koneksyon niya sa mga tanong tungkol sa kanyang ama. Sa wakas, narinig niyang muli ang tunog ng choker. Maingat niya itong pinakinggan. Tinanong niya kung may nakakarinig ba sa kanya. Maya-maya, isang boses ang sumagot, ang choker maker. Tinawag siya nito sa kanyang buong pangalan at sinabi nitong alam niya ang lahat tungkol sa kahilingan ni Rudo. Dagdag pa ng boses, siya raw ang may hawak ng impormasyon tungkol sa ama ni Rudo at isang piraso ng Watchman series. At sa huling panel ng storya, humingi ng kondisyon ang boses sa likod ng choker. At ang kailangan nga ni Rudo ay sirain ang buong Doll Festival. Tara, ituloy na natin ang kwentuhan sa chapter one thirty-seven ng Gachiakuta. Habang patuloy na nagaganap ang Doll Festival sa isang parking lot malapit sa venue, makikita si Merish at Mildreta na naghihintay sa loob ng sasakyan. Tahimik silang nag-aabang habang pinag-uusapan ang event na dapat ay nagsimula na. Si Merish, bagamat curious, ay nagpapahinga lang habang si Mildreta ay nakatutok sa tungkulin. Naglalaan ng oras para mapagsilbihan ang iba at mapagaan ang araw nila. Gayunman, pinaalala sa kanya ni Merish na importante ring alagaan ang sarili. Biglang nagbuzz ang choker ni Merish. Senyales na may mensahe siyang natanggap. Tinawag niya ang tumawag sa kanya bilang Agra at sinabing tapos na ang paglilinis sa kanilang assigned area, kaya pwede na silang bumalik sa base. Ngunit pinigilan siya ni Mildreta. May hinihintay pa raw silang status report. Habang nag-aantay, napansin ni Mildreta ang kakaibang pakiramdam sa paligid. May naamoy siyang hindi pangkaraniwan, isang tensyon na tila nagsasabing may paparating na panganib. Sa mga susunod na sandali, biglang may nagbukas ng pinto sa tabi ni Mildreta. Pumasok ang mga tauhang nagpakilalang Hell Guards, ang mga armadong tagapangalaga ng ground. Pinalibutan nila ang sasakyan at tinutukan ng armas habang tinatanong kung ano ang ginagawa nila sa lugar na ito. Dahil wala silang laban, sumuko na lang sina Mildreta at Merish at sumunod sa mga utos. Habang lahat ng ito ay nangyayari sa labas, sa loob naman ng venue, nagkakagulo sa excitement ang mga manonood. Sa gitna ng ingay, isang bagong performer ang ipinakilala. Isang babae ang lumabas sa entablado gamit ang kanyang vital instrument, isang catlight doll na agad na nag-transform at lumaki sa tulong ng kanyang kapangyarihan. Habang umiikot ito sa hall, nagpapakawala ito ng mga candy. Kinatuwa ng mga tao ang performance na ito. Ngunit si Rudo, na kanina pa kausap ang choker maker, ay tila balisa. Sa isip niya, ay umaalingawngaw ang kondisyon ng kausap upang makuha ang impormasyon tungkol sa kanyang ama at sa Watchman series, kailangan niyang sirain ang buong Doll Festival. Sa gitna ng pagkalito, napagtanto ni Rudo na kailangang harapin ang kausap niya. Ngunit nang hindi siya agad tumugon, nag-iba na ang tono ng choker maker. Mula sa paanyaya ay naging direktang utos. Dapat ay kumilos na si Rudo at sinabi nitong, ngayon na, ang sandaling ito raw ay hindi isang simpleng pagkakataon, kundi isang malinaw na misyon. Lalo pang tumindi ang tensyon nang marinig ni Rudo na kailangang ubusin ang lahat ng tao sa loob ng hall. Nang marinig ito, napatayo si Rudo. Napatingin siya sa entablado at nakita ang performer na nagsisimula ng magsalita. Ibinahagi ng performer ang kwento ng kanyang buhay. Isang batang lumaki na walang magulang, inalagaan ng kanyang lola at sinabing ang dal na gamit niya ay gawa ng kanyang pinakamamahal na lola. Iyon daw ang kanyang pinakaimportanteng kayamanan. Habang nagsasalita siya, halos maiyak ang mga tao sa paligid. Pinipilit niyang patunayan sa sarili at sa yumaong lola niya na isa na siyang ganap na babae. Ang taos-pusong kwento ng performer ang tuluyang nagpatibay ng pasya ni Rudo. Sa harap ng damdamin at sakripisyo ng ibang tao, sinabi niya sa choker maker na hindi niya kayang gawin ang inuutos nito. Hindi siya susunod sa isang taong bigla na lang lumitaw at nag-utos ng ganun kabigat na bagay. Pinakita niya ang galit at pagkadismaya. Hindi siya ganun klase na tao na basta-basta na lang sisira ng buhay kapalit ng impormasyon. Tila nagulat ang choker maker sa pagtanggi niya. Inamin nitong mukhang hindi na ipaliwanag ng maayos ni Tulili ang buong sitwasyon. Sa katunayan, mukhang halos wala itong nasabing paliwanag. Kaya ngayon, wala ng oras. Kaya sinabi nitong ibibigay na lang niya ang pinakamahalagang impormasyon. Baliktad ang utos na ibinibigay niya dati. Hindi raw kailangan sirain ni Rudo ang Dal Festival. Ang totoo, kailangan niya itong iligtas. Habang ito'y sinasabi, sa kabilang bahagi ng stage, may isang grupo ang pinipigilan ng mga bantay. Lumalabas na ito ay grupo ni Goka. Napilit pa rin pinasok ang lugar. Habang nagpapatuloy ang choker maker sa paliwanag niya, ipinaalala niya kay Rudo na may isang tao sa loob ng venue na ginagamit ang choker sa masamang layunin. Sa itong matagal nang nagkukubli sa dilim. At ngayon ay nagpakita na upang isakatuparan ang plano nitong pag-angkin sa mundo. Kasabay nito, sa may gilid ng hall, nakita si Pooh na nakaupo sa isang sulok. Tahimik at waring may sariling iniisip. Ngunit tinawag siya ni Rio at inaya na manood ng performance ng twins. Agad na sumigla si Pooh at sumama sa grupo. Natuwa siya na sa wakas ay may pumansin na sa kanya at inimbita pa siya na manood. Samantala, nang tinanong nila kung nasaan si Rudo, itinuro ni Rio na nasa gilid lang ito. Tila abala at hindi interesado sa show.
Ngunit alam ni Engine, hindi ganoon kasimple ang dahilan nito. Bumalik ang atensyon sa kausap ni Rudo. Pinaliwanag ng Choker Maker na ang Doll Festival ay ginagamit ng kanilang kalaban bilang grand debut ng bagong pinuno, isang taong gustong ipamalas ang kanyang kapangyarihan sa lahat. Nang tanungin ni Rudo kung anong klaseng kapangyarihan ito, sinagot siya ng Choker Maker. Ito nga ay ang kapangyarihan para mamuno. Habang patuloy ang show, mabilis na tumakbo ang mga Hellguards patungo sa backstage. Idinagdag ng Choker Maker na ang ideya ng isang mapayapang pamumuno na walang dugot digmaan ay tila katawa-tawa. Ngunit ang kalaban nila ay sinisikap pa ring makamit ito gamit ang sarili nitong mga choker. Nagulat si Rudo, paanong magagamit ang mga choker upang mamuno sa isang mundo? Dito na ipinaliwanag ng Choker Maker na ang choker ay ang pinakamaginhawang communication device dito sa ground. Halos lahat ng tao ay may suot nito. Halos lahat ay umaasa rito. Maging ang mga nakasuot ng costume ay hindi inaalis ang choker. Unti-unting naintindihan ni Rudo ang gustong iparating sa kanya ng choker maker. Ang utos na sirain ng Doll Festival ay hindi isang simpleng pagsubok, kundi isang paraan para pigilan ang mas malaking sakuna. Ipinakita rin sa atin si Goka na may binuksang pinto ng isang silid. Tila may mahalagang misyon ito. At sa main hall, biglang nagsalita ang isang misteryosong boses mula sa speaker. Tahimik ang buong crowd sa isang iglap. Lahat ng manonood ay parang biglang nabura ang emosyon. Napansin agad ni na Engine at ng iba pa ang kakaibang pagbabago. Maging ang mga mata nila ay tila nag-iba. Hindi na sila mga masiglang tagahanga. Parang wala ng kaluluwa ang mga ito. At sa kasamaang palad, hindi naabutan ni Goka ang hinahabol niyang kalaban sa announcer's room dahil huli na siya. Ang choker maker, sa wakas, ay binigkas ang huling pakiusap. Dapat iligtas ni Rudo ang mga tao mula sa nabubulok na kalaban na nais maghari sa lahat. Mula sa itaas ng entablado, biglang tumalon si Maimo at nagpakitang siya pala mismo ang nagsalita sa mikropono. Tuwang-tuwa ito sa ginawang pagtahimik ng buong audience sa kanyang utos. At sa sandaling iyon, tuluyan na nabunyag kung sino ang kalaban, si Maimo, ang tunay na mastermind na tinutukoy ng Choker Maker. At dito na nga po natatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, ay huwag niyo na pong kalimutang mag-like at mag-share sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang po pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video natin. Yun lang, kita-kits sa susunod na kabanata.